Oh, itong gitara, sir, ma'am, ito yung gitara. Meaning ng gitara is magaling kasi itong taong maggitara. Saka at the same time, ginagamit niya dun talent niya sa simbahan. Tapos, ito naman yung kabayo is, ano to?
Rest in paradise.
Good morning mga boss. Itutour namin kayo dito sa sementeryo. <laughs> Kakaibang sementeryo.
Ano to?
Ito, ano siya, parang, hindi, ano to, Ark of the Covenant.
Parang Chinese, ano? Sa Japanese? Ha? Hindi ba ano yan?
Ark of the Covenant.
Ganyan yung kabaong ng mga Japanese.
Ito, siguro champion siya ng basketball.
Wow.
Ito, bahay.
Ay, no, may gitara sa kaming shoes.
Ayan. Doon may gitara. Check natin yung gitara. Uy, merong soft drinks.
Iinumin natin yan.
Oo. <laughs> Merong soft drinks.
<laughs> Food tripping. Malay mo, ihi yun mo.
So, yan, tutur namin kayo.
Chia Sen.
Isa-isa, ikotin namin per ano to, per line. Magpapagutom muna kami para mamaya mabubusog kami, kakain kami. Hindi yung mga <laughs> alay dito ha, kakainin namin. Ayan, merong guitar si Jimboy.
Baka musician siya.
Si Jimboy Layugan. Uy! Kompleto pa di oh.
Ang pangalan niya?
Tung, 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 tung.
Jimboy Layugan.
Dore. <laughs> So ito, ang haba ng katawan ng kabayo. Ito yung kabayo na dwarf.
Ano lang siya? Kaba.
Ito, gusto mo ng sapatos, di?
Adidas.
Di ba gusto mo ng sapatos? Ayan.
Adadis.
Oo.
Helen. Inasawa.
Ay, sige ba.
Meron pa doon natin. Yung motor.
Carrots doon, may motor, may helicopter, may dyan,
Ay, may bago? May bago? Oo.
May mga karod.
Ito ay usa.
Kung
may lion,
<laughs>
may gitara.
Marlboro.
May cake pa ata dyan, di ba? May cake.
Dito, Marlboro.
Etong malupit, oh. Bago.
Marlboro.
Siguro, ano to? Nagsisigarilyo <laughs> to ng Marlboro.
Ayun o, Ginebra San Miguel. Your life was a blessing.
Dito sa baba, eh, ano?
You may be gone from our side, but never gone from our heart.
Ginebra San Miguel. Tapos,
Takot ka ba o di?
ayan, merong Skyflakes di. <laughs>
Food trip.
Ay, Ginebra San Miguel talaga siya.
Ay.
Meron siyang ano, bote talaga siya.
Cup. Cup. May cup siya.
Oo.
Ano ba?
So, alamin natin yung mga iba pa.
Ito, ano to? Ano ba to? Cake? Si Roy.
Rebisco Kaso.
Si Roy eh. Ay, Knights. Ano ba to?
Rebisco.
Tapos ano pa iba? Ayun, may cake doon oh.
Ayun, may helicopter.
Ito, malaki.
Ayun, may helicopter din.
Itong malaki oh.
Ano to? Ano to?
Ano ba to?
Oh. Andun siya sa baba.
Ay, sa baba. Galit na galit, nabibigatan siya. Ayan.
Ayan, di may car.
Doon, may cake.
Di, daddy, may airplane dito, oh.
Ayan. Oh, may nakatagong airplane. Airplane ng Soviet Union ito.
Ano?
Airplane ng Russia.
Cebu Pacific.
O, Cebu Pacific. Merong Bible dito.
May car di, oh. Cute, oh.
Ayan, may bahay.
R-I-C.
Ayan, may car.
Sige, lemon to. Yep.
Ayan.
Huwag kang mag-aapak ng punto, eh. Baka biglang... Ito di ako ko.
Biglang magising. Ito yung airplane. Mamaya alamin natin kung anong mga kwento dito. Yung first na video kasi natin, walang kwento doon. Nag-assume lang ako kung ano yung mga kwento dito. Base dun sa nakikita namin. So ngayon, ang ano, itanong natin doon sa pulis mamaya. Ito, lion. Ayan. Tapos eto, merong malaking, ano ba to?
Bahay.
Gong?
Parang mayaman ata yung may-ari nito eh.
Oo.
Sana all.
Tapos ano pa yung nandito? Uy, may kotse dito di. Oh. Ay, may van.
Wow!
Ayun oh, may van.
Ay, ano siya, Daddy? Parang Whang-Od.
Ay, may gong. Yan oh. Siya pala yung nilibing dito si Yao Ong.
Archad.
So ano siya?
Yeah.
Para siyang pagbayuhan ng palay.
Parang ano, nasa ano siguro to, Kilawang Od.
Ito oh, grabe yung ano niya, tattoo niya.
Parang Kilawang Od, no?
Tapos nakahubad pa talaga siya. Hindi masyadong ano. Ito isang tore.
Kaso, ito, may pirate.
Ano ba to?
Ayun, may pirate.
Ito, battery.
May pirate. Pirate ba yan?
Ano to? Battery. Ayun oh, may plus minus. Battery, ayun oh.
Baka may kuryente siya.
Oh, nakuryente siguro sa battery.
Gaga.
<laughs>
Kung ano-anong pinagagawa mo, nananahimik yung tao.
Tapos dito, merong pana.
Ay, ano, Armalite. Charis.
Ay, may baril.
Ano yan? Yung pang, ano, ng isda.
Baril. Oh, ay, natamaan yung isda. Ayun oh.
Ahas yan. Bala. Ano?
Yung, oo.
Eel.
Ito si Bulayang. Ito. Meron pa akong nakitang ano doon. Ah, may helicopter pa dito.
Oh.
Tingin tayo.
Helicopter.
May dump truck.
Elephant.
Oh.
Elephant.
Dito si Bordy, nakita niya. Namamasyal kami sa isang theme park. Ito, ano ba to? Oh, ito di oh. Helicopter.
Boat.
Oh, may boat pa dito.
Oo, paikutin mga di. Ah, umiikot din. <laughs> Talaga umiikot din. Galing. Tug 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 tug.
Oh my God, parang natatanggal siya. Tignan mo, biglang aangat yan.
Maputol yung leeg mo dyan. Ito, merong boots.
Sabi ko, di ba November pa?
Boots tapos kalapati.
Baka ano siya, mahilig siya ng paloma.
Pigeon kasi yung tawag.
Ito, ano ba to? Parang upuan.
Parang, ano, jacuzzi.
Ito ay, uy, si Paut. Paklay Paut.
Died August 9, 2019.
Yan oh. Siguro ano siya, may pagka-Chinese.
Ayun, yung dump truck. Hindi, oh.
Sabi sa'yo may dump truck. Dump truck.
So ito, dump truck siguro dati kumukuha ng mga graba yung ano, may-ari nito.
May graba oh.
Uy, tignan mo, may ano pa, oh.
Ay, meron pang ano talaga. Kompleto.
Totoong side mirror.
May side mirror po.
Hi!
Oh, di ba?
Oh, yun, oh, may saan.
Isuzu. Isuzu yan.
Oh, ito Ranger, Ford Ranger.
Gaga.
San Ford Ranger.
At talagang may bumisita dito sa Ford Ranger. Oh.
May spoiler pa. May spoiler.
May spoiler siya saan?
Ayan oh.
Ay, may spoiler. Wow, paborito ni Bordy to ah. May ilaw pa siya kaso lang paatras lang lahat. So may mga bumisita dito, mga aso. <laughs> Paa ng aso. Ito, warrior. Oh. Meron siya yung panangga.
Warrior?
Oh, warrior yan. Yaman yung ano dito. May-ari, naka-tiles. Ito, may chessboard pa dito. Oh.
May chessboard.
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 Checkers. Ito, grabe to. Close van na nangunguha ng bata. Close van na puti, nangunguha ng bata, pero blue ito, nangunguha ng patay. Ito malupit to.
Uy, Philippines.
Ito. Uy. Wow.
Ano? Oh wow! Philippines!
Ganito talaga yan, oh.
Ito. Oh. Nakasalot kayo. Grabe. Talagang, oo, Philippine team.
Philippines.
Woo, Philippines.
Ito naman ay mayaman din to.
Where? Oh. May carrot.
May carrots.
Augustine.
Ito naman si Sir Vicente. Oh, grabe siya, Bing, oh. Ito yung kuha niya, bote na. May bote pa talaga dito.
Ba't square yung bote? Ay, ganyan pala.
Oh. Si Lady Alejandrino.
Kaya, uy, bago lang, oh, January 4, 2024.
Oo, January 4 lang siya namatay. So ito yung kanyang ano, tomb niya.
Born. Died din.
Doon, ayun, meron pang ano dun, oh, upuan. Check natin. Mga bago lang to, Bing, oh. Ito, bago din to.
2017. So, si Ricardo.
Ricardo.
Ricardo de
Si Ricardo Dalisay. Ito matindi oh. Design niya. Nabibitak na para tumaas. <laughs>
Gaga.
Ito.
Rise from the dead.
Oh, may nagkumakain pa dito. Pwede kang ano, umupo dyan sa taas. Ito si Kerguitan. May rice terraces pa siya.
Wow! Art, baka artist siya, artist. At yung
Ito merong XRM.
kabayo.
Babae.
Wow!
Uy, 2024 oh, October 11.
Babae. Bago lang. October 11 lang.
Oo.
Ay, babae.
2024.
Siguro disgrasya sa XRM yan.
2024.
Our dears.
Kailan?
Ito, vegetarian tong namatay dito. Vegan. <laughs> May carrots. Ano ba apelyido niya? Baka carrot. Corpus. Yan. Ito bing matindi ang design niya. Organic. <laughs> Paiba-iba. Organic yung design niya. Wagawag. <laughs>
Food trip.
Ito, Butalan.
Kailan sila namatay?
Botalan. Ito di oh, grabe to oh. Donaal.
Kailan siya namatay?
2023 lang siya oh.
Bago lang.
Bago lang to.
Pero matanda na, mo 35 siya, 1935.
Oh.
Siguro
Sir, pwede kwento mo? Kung anong ano? Okay, sir.
Oh, itong gitara, sir, ma'am, ito yung gitara. Meaning ng gitara is magaling kasi itong taong maggitara. Saka at the same time, ginagamit niya dun talent niya sa simbahan. Tapos, ito naman yung kabayo is, ano to, mahilig siyang gumagamit ng kabayo, gano'n. Tapos, ito yung ginagamit niya pag pumupunta sa mga bundok.
pag
Ito. Tapos, itong Adidas naman na sapatos. Mahilig kasi itong gumagamit ng sapatos na Adidas. Ito yung paborito niyang ginagamit, sinusuot.
Suotin, oo.
Tapos, yung ano naman dun, yung ibon. Ano ba yun?
Kalapati.
Kalapati. Ito yung sinisimbolize na peaceful. Kasi yan, yung matanda na namatay na yan, parang ano yan, hindi siya masyadong nagagalit. Kumbaga is mabait, mabait yan.
Mabait.
Kaya ganyan. Yung parang bundok doon na parang may mga, oh, parang rice terraces.
Rice terraces.
Ang ginagawa niya kasi yan, gumagawa siya ng ano ba, rice terraces sa bundok. Siya yung mismong gumagawa.
Yan ang mga ano, taniman. Kaya yan yung ginawa nila. Nung namatay, yan yung design niya. Lahat ng mga puntod dito may ibig sabihin o may kwento.
May kwento.
Kaya ganun yung...
Eh, yung mga ano doon, yung Ginebra, ibig sabihin <laughs>
Ay, yung Ginebra naman, mahilig siya sa ano, inuman, mga ganon. Kaya, pero hindi yan yung kinamatay niya.
Aga.
Kumbaga is, yun lang yung parati niyang, oo.
yung pagkatao niya parang sinisimbolo na lang doon sa ano. Ah, okay.
Oo, tapos yung ano naman dun, yung mga, may ano kasi dun eh, may barko, may sasakyan.
Sasakyan.
Dati, yan yung gusto niyang pangarap, yung barko siguro yung pangarap niya, maging seaman. Pero yung mga sasakyan, yun yung example, yung ano, tawag dun, yung dump truck dun.
Dump truck, oo.
May, yan yung sasakyan niya. Yung kung ano yung design ng sasakyan niya na dump truck, yan yung sinasakyan niya nung nabubuhay pa siya.
May nakita kami doon na XRM, pero babae.
Yung XRM naman, yung babae dun is, yan yung last na ginamit niya bago siya namatay.
Oo.
Didisgrasya siya, ginagamit niya yung sarili niyang XRM.
Oh, ang galing ano.
Yes.
So yung iba dito na parang may Chinese na design, ibig sabihin din, posible na Chinese ang
Oo, mga half siguro, mga ganon. O kaya dati nag-abroad siya, tapos sa China, ganon. Yun yung ano niya.
Ang galing ano. So parang naging theme park siya, no?
Oo.
Hindi lang sementeryo, hindi na kinakatakutan, kundi parang masayang puntahan na ang sementeryo dahil naging theme park.
Oo, imbes na ano kasi nung dati dito parang natatakot pag naglalakad yung mga nagtatanim doon. Kasi minsan, nung bata ako, pag nawawalan kami ng sasakyan, talagang walkathon yan hanggang doon sa bahay namin doon. Tapos pag nandito banda parang takot. Kaya ang ginawa parang idea nila, gawin na lang natin ng mga design na imbis na natatakot yung mga tao, ginagawa nilang parang park o pasyalan.
Pasyalan, oo.
Kaya nawawala yung takot doon. Yun yung isang symbolize kung bakit may mga design dito.
Okay. Thank you, Rod sir, ah.
Yun lang.
<laughs> Thank you.
Oh, sige.
So parang halos tama yung nasabi namin nung last na video, yung first na video namin. Kasi ang kwento namin, baka yun yung kinabubuhay niya or di kaya yun ang kinamatay niya. So katulad yan, kwento kay Helen Yao. Mahilig pala siya sa Adidas. So napadaan lang kami dito mga boss ah. Gutom na.
Ano yan sa'yo, di? Tikman ko nga yung sa'yo. Ano yan? Spanish bread? Tikman ko nga.
Porque contigo yo yes. Kanta ka ng Spanish.
Eh. Eso sí que es.
Ala, weirdo. Maling grammar mo, bes. Ang sarap ng sa amin.
Ma'am?
Ayaw mo kasing tikman yung ano. Diba? Mas masarap yung sa amin. Oh, kasi.